Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po akin tatalakayin, hiniling noong Miyerkules ng mga mambabatas ang mga kinauukulang ahensya na ganap na ipatupad ang Republic Act 10868 na kilala bilang the Centenarians Act of 2016, na nagbibigay ng centenarian na regalo na nagkakahalaga ng 100,000 Philippine pesos sa mga matatandang umabot sa 100 taong gulang. Lumabas ang usapin sa isinagawang public hearing ng Senate Committee on Social Justice, Welfare, and Rural Development sa pangunguna ni Senator Imee Marcos nang pag-usapan ang mga panukala nina Senator Ramon Revilla Jr. at Senate Majority Leader Aquilino Pimentel. Ipinunto niya na dapat na maabot ng gobyerno ang mga centenarian na hindi pa nakakatanggap ng kanilang mga insentibo. "Wala kayong pambayad eh. Kaya pabalik-balik walang pambayad, you don't have the payment, that's why they keep on coming back because you can't pay them. They are qualified," Marcos said. Iniulat ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, na sa 2,465 centenarians, 1,692 ang napagsilbihan ng ahensya noong 2022 at maaaring makapagsilbi pa sa 755 ngayong taon. Sinabi ni Senator Sherwin Gatchalian na ang mga problema sa pamamahagi ng mga benepisyo para sa mga centenarian ay dapat matugunan sa pamamagitan ng pagpapagaan ng mga kinakailangan. "Kailangan din nating i-resolve ang distribution both in terms of efficiency and practicality because we are talking about the people who have reached 100 years old and a lot of them are bedridden, hindi na makaalis, can't move anymore. May mga requirements na hindi na, there are requirements that are not practical like school records," Gatchalian said. Mga iminungkahing hakbang, ang mga panukala nina Revilla at Pimentel ay naglalayong amyendahan ang RA 10868 para makapagbigay din ng 10,000 Philippine pesos cash incentive para sa mga matatandang nasa edad 80 hanggang 90 taong gulang. Sinabi ni Revilla na sa ilalim ng kasalukuyang batas, tanging ang mga umabot sa edad na 100 taong gulang lamang ang makakatanggap ng benepisyo ng cash gift. Sa panukalang pag-amyenda, aniya, ibibigay ng gobyerno ng maaga ang monetary benefits na ibinibigay para sa Centenarian Law upang maging ang mga umabot sa 80 taong gulang at 90 taong gulang ay maaari nang makatanggap ng cash gift. "Alam nating malaking tulong ito sa kanila lalo na sa kanilang mga pangangailangang personal at medikal. Sabi nga eh, alam natin na malaking tulong ito para sa kanila lalo na sa kanilang mga personal at medikal na pangangailangan. Sabi nila, masyadong maikli ang buhay, at least ang magagawa natin para sa ating mga matatandang kababayan ay tiyakin na habang naririto pa sila sa atin, maranasan at ma-enjoy nila ang mga benepisyo at tulong mula sa estado," he said.
Ang panukala, ani Revilla, ay nangangailangan ng 4 Philippine pesos and 50 centavos bilyon na pondo, na ayon sa mga economic manager ng pambansang pamahalaan ay nangangailangan ng partikular na pagkukunan ng pondo. Ayon sa listahan ng DSWD, mayroong kabuuang 17,742 Pilipino na 90 taong gulang pataas noong 2017, samantala, inaasahan ng Philippine Statistics Authority na maaaring umabot sa 1,138,400 ang bilang ng mga Pilipinong nasa edad 80 taong gulang pataas sa 2025. At sana naibigan nyo ang aking video at like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.